Welcome to this channel. Sa presentasyon na ito, gugunitain natin ang kasaysayan ng Our Lady of Guadalupe, ang mga aparisyon at himala nito. Ganoon din kilalanin natin ang taong pinili upang maisakatuparan ang isang natatanging misyon. Ang kanyang feast day ay tuwing ika-12 ng Disyembre. Noong 16th century sa Mexico, sa Central America, ang mga tribo ng Indian Aztec ay nabubuhay sa kadiliman ng idolatriya. Ang kanilang dinidiyos na simbolo na araw ay pinaniniwalaang nangangailangan ng dugo ng tao upang patuloy ang kalakasan sa pakikipaglaban sa buwan at mga bituin. Kapag siya ay nanghina at namatay ayon sa kanila, mamamatay din sila. Ang sakripisyo at pag-aalay ng mga buhay o human sacrifice ay walang katapusan. Ang mga paring Aztec ay nagpropesya na ang kanilang mga tao ay titira sa lugar kung saan makikita ang isang agila na dumapo sa isang cactus na nilalamon ang isang ahas. Ito ay noong 14th century. Lumitaw ang agilang ito sa bandila ng Mexico ngayon. Nakita ng mga Aztec and inihulang ito. Doon nila itinatag ang kanilang bayan na Tenochtitlan na ngayon ay Mexico City na. Ang bayan ay lumawak at naging isang lungsod. Naging mayabong ang kalupaan at naging sagana sa mga bulaklak, prutas at gulay. Ang organisasyon ng kaharian ng Aztec ay napaka-istruktura at may maayos na pamunuan. Ang kaalaman ng kanilang mga tao tulad ng mga doktor, arkitekto, pintor, pilosopo, matematiko ay napakahusay para sa panahong iyon, subalit limitado ang kaalaman sa ibang bahagi ng mundo. Nakuha nila ang kapangyarihan at kayamanan sa kanilang pakikidigma. Ang mga nasakop nila ay kailangang magbayad ng mga parangal ng iba't ibang pagkain, o kaya ay grupo ng mga kalalakihan para magamit sa digmaan, o kaya ay sakripisyong mga buhay ang alay sa kanilang pamumuhay na kanibalismo. Noong 1474, ipinanganak ang isang bata na binigyan ng pangalang Cuauhtlatoatzin na ang kahulugan ay nagsasalitang agila. Pagkamatay ng kanyang ama, ang bata ay kinuha ng kanyang tiyuhin. Mula sa edad na 3, kasama ang lahat ng mga kabataang Aztec, tinuruan siya ng mga gawaing Aztec at ang klase ng pamumuhay nila. Sa paaralan natuto siyang kumanta, sumayaw at lalo na ang pagsamba sa maraming Diyos.
Ang kanilang mga pari ay napakalakas ng impluwensya at napapasunod nila ang mga tao na may malaking takot sa kanila. Si Cuauhtlatoatzin ay 13 taong gulang nang itaguyod at italaga ang dakilang templo sa Tenochtitlan. May panahong sa loob ng 4 na araw, ang mga pari nila ay nag-alay ng 80,000 na buhay ng tao para sa kanilang Diyos. Pagkatapos niyang magsilbi sa military, pinakasalan ni Cuauhtlatoatzin ang isang dalaga na pareho niya ang katayuan sa buhay. Simple at tahimik na buhay ng pagiging magsasaka ang kanilang naging pantawid sa araw-araw. Noong 1519, dumating ang mga Kastila sa Mexico sa pamumuno ng isang nagngangalang Hernando Cortez na may mga kasamang 500 sundalo. Nasakop niya ang bansa para sa Espanya. Hindi sila nagkulang sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa mga Aztec Indians. Noong 1524, dumating sa Mexico ang 12 Pransiskanong misyonero na mabilis na nakagiliwan ng mga tao. Ang kabutihan ng mga ito ay kabaligtaran ng kalupitan ng mga paring Aztec. Nagsimula silang magtayo ng mga simbahan. Gayunpaman ang mga Aztec ay nag-atubili na magpabautismo dahil kailangan nilang talikuran ang poligamyang pakikipagrelasyon. Si Cuauhtlatoatzin at ang kanyang asawa ay kabilang sa mga unang nabinyagan at tumanggap ng mga pangalang Juan Diego at Maria Lucia. Pagkamatay ni Maria Lucia noong 1529, umalis si Juan Diego sa kanyang lugar at nakipamuhay na kasama ang kanyang tiyuhin na si Juan Bernardino na isa na ring Kristiyano. Noong ika-9 ng Disyembre, 1531, gaya ng kanyang nakaugalian na tuwing Sabado, umaalis siya ng napakaaga para dumalo sa ipinagdiriwang na misa bilang parangal sa Mahal na Birhen sa simbahan ng mga Fransiskano malapit sa Mexico City. Nilakad niya ang Tepeyac Hill. Bigla siyang nakarinig ng malumanay at napakagandang pag-awit na tila nanggagaling sa napakaraming ibon. Pagtaas ng kanyang mga mata sa tuktok ng burol, nakita niya ang isang puti at nagliliwanag na ulap. Tumingin siya sa paligid niya at inisip kung nananaginip ba siya. Biglang huminto ang kanta at tinawag siya ng isang boses ng babae, malumanay at kabigha-bighani, ang tawag sa kanya ay Juanito, Juan Dieguito. Mabilis siyang umakyat sa burol at nasumpungan ang sarili sa presensya ng isang napakagandang babae na ang damit ay kumikinang na parang araw.
Sa pakikipag-usap kay Juan Diego, sa katutubo niyang wika na Nahuatl, sinabi ng magandang babae sa kanya, "Juanito anak ko, saan ka pupunta?" Ang sabi ni Juan Diego, "Marangal na ginang, aking reyna, pupunta ako sa misa sa Mexico City. Gusto kong marinig ang mga banal na turo ng pari doon." Ang sabi ng magandang babae, "Nais kong malaman mo, mahal kong anak, ako ang perpekto at laging Birheng Maria, ina ng tunay na Diyos, na kung saan nagmula ang lahat ng buhay. Ang Panginoon ng lahat ng bagay, ang lumikha ng langit at lupa. Lubos kong ninanais na maitayo ang isang simbahan sa aking karangalan, kung saan maipapakita ko ang aking pagmamahal, habag at proteksyon. Ako ang iyong ina na puno ng awa at pagmamahal sa iyo, at sa lahat ng nagmamahal, nagtitiwala at humihingi ng tulong sa akin. Pakikinggan ko ang kanilang mga problema, hinaing at mga pagdurusa. Upang maipakita ko ang lahat ng aking pagmamahal, pumunta ka ngayon sa obispo sa Mexico City at sabihin sa kanya na pinapadala kita at ninanais ko na maitayo ang isang simbahan. Dumiretso nga si Juan Diego sa obispo. Ang obispo ay si Juan de Zumarraga, isang Pransiskano at siya ang unang obispo ng tinatawag na ngayong Mexico City. Isa siyang banal na tao at nag-umapaw ang kabaitan sa mga Indians. Pinakinggan niya si Juan Diego, subalit nangamba siyang isa lamang itong ilusyon ng isang mahirap na tao, kung kaya't hindi niya ito pinaniwalaan. Sumapit na ang gabi, at nilakad na naman ni Juan Diego ang Tepeyac Hill upang umuwi na, at nakita na naman niya ang aparisyon. Sinabi niya sa magandang babae ang naging resulta ng kanyang misyon na hindi siya pinakinggan. Ito pa ang sinabi ni Juan Diego, "Nakikiusap ako na ipagkatiwala mo na lang ang iyong mensahe sa isang taong mas kilala at iginagalang upang ito ay paniwalaan. Ako ay isang simpleng Indian na ipinadala mo bilang mensahero sa isang mahalagang tao, kung kaya't hindi ako pinaniwalaan. Ayaw kong mabigo ka ng husto," ang dagdag pa niya. "Pinakamamahal kong anak," tugon ng magandang babae, "dapat mong maunawaan na marami pang mararangal na kalalakihan na higit sa iyo kung saan maaari kong ipagkatiwala ang aking mensahe, subalit sa iyo magtatagumpay ang aking plano. Bumalik ka sa obispo bukas. Sabihin mo sa kanya na ako mismo, ang mahal na Birheng Maria, ang ina ng Diyos, ang nagsugo sa iyo."
Kinalingguhan ng umaga pagkatapos ng misa, pumunta si Juan Diego sa bahay ng obispo. Maraming tinanong ang obispo sa kanya. Pagkatapos ay humingi ng patunay o palatandaan ng katotohanan ng aparisyon. Nang umuwi na si Juan Diego, pinasundan siya ng obispo sa dalawa nitong tagapaglingkod. Sa tulay ng Tepeyac, nawala sa kanilang paningin si Juan Diego. Sa kabila ng kanilang paghahanap sa burol at paligid, hindi na nila ito muling nakita. Galit na galit ang dalawang ito at ipinahayag nila sa obispo na si Juan Diego ay isang impostor at hindi dapat paniwalaan. Hinihintay na ng magandang babae si Juan Diego sa burol. Sinabi nito sa magandang babae ang resulta ng huli niyang pakikipag-usap sa obispo. Bumalik ka bukas ng umaga upang hanapin ang palatandaan na kanyang hinihingi, ang sabi ng aparisyon. Pag-uwi ni Juan Diego, nadatnan niyang may karamdaman ang kanyang tiyuhin. Kinabukasan kailangan niyang manatili sa bahay upang alagaan ito. Hiniling ng kanyang tiyuhin na maghanap ng pari dahil lumalala ang karamdaman nito. Madaling araw ng Martes, ika-12 ng Disyembre, naglakbay muli si Juan Diego patungong lungsod. Nang papalapit na siya sa Tepeyac Hill, minabuti niyang mag-iba ng daan upang hindi matagpuang muli yung magandang babae. Ngunit bigla niya itong nasalubong. Dahil sa kahihiyan, ipinaliwanag niya ang kanyang sitwasyon na babalik siya kapag nakahanap na siya ng pari na magbibigay ng seremonyang spiritual sa kanyang tiyuhin. Tinugon siya ng magandang babae ng ganito. Pakinggan mo ako, aking anak, sa sinasabi ko sa iyo ngayon. Huwag abalahin ang isipan sa anumang alalahanin. Huwag matakot sa anumang karamdaman o aksidente. Wala ba ako dito, ako ang iyong ina? Wala ka ba sa ilalim ng aking anino at proteksyon? Hindi ba ako buhay at kalusugan? Wala ka ba sa kandungan ko at pangangalaga ko? May kailangan ka pa ba? Pagkatapos ay inutusan siya ng magandang babae na pumunta sa tuktok ng burol para pitasin ang lahat ng bulaklak na makikita niya doon at dalhin ang mga ito sa kanya. Pagdating sa tuktok ng burol, natigilan si Juan Diego na makita ang napakaraming bulaklak na namumulaklak, mga Castilian roses na napakabango. Sa taglamig ng panahon na iyon, walang mabubuhay na anuman sa burol na iyon, at ang lugar ay masyadong tuyo para tumubo ang mga bulaklak doon. Inipon ni Juan Diego ang mga rosas. Ibinalot sa kanyang tilma o balabal at pagkatapos ay pumunta sa magandang babae. Ang sabi nito, mahal kong anak, ang mga bulaklak na ito, ang palatandaan na ibibigay mo sa obispo. Ito ang magpapaniwala sa kanya upang itayo ang simbahan na aking hinihiling.
Tumakbo si Juan Diego sa obispo. Pagdating niya ay pinaghintay pa siya ng mga katulong ng ilang oras. Namangha sa kanyang pasensya ang mga ito at naintriga na rin kung ano yung dala-dala niya sa kanyang tilma o balabal. Sa wakas pinaalam na rin nila sa obispo na nandoon si Juan Diego. Bagamat maraming tao, ay agad naman siyang pinakiharapan ng obispo. Isinalaysay ng Indian ang kanyang ginawang pakikipagsapalaran. Inilahad niya ang kanyang tilma at hinayaang lumagpak ang mga bulaklak na nagniningning pa sa hamog na kumalat sa sahig. Naluha at napaluhod ang obispo na may paghanga sa mga rosas na hindi matatagpuan sa Mexico. Bigla na lang nakita niya nakalimbag sa tilma ang larawan ng mahal na Inang Birhen. Napakaganda nito na puno ng kahinahunan. Nagpakita siya kay Juan Diego at sa larawan sa tilma sa hitsura ng isang katutubong Meksikana na taga-bukid. Siya ay nagdadalang tao dahil sa itim na laso na medyo may kataasan sa kanyang baywang. Iyon ang pahiwatig noon na nagdadalang tao ang isang katutubong babae. Kaya marahil ang tawag sa kanya ni Juan Diego ay ginang. Nawala ang pagdududa ng obispo at nagbigay daan pa sa isang mas malalim na pananampalataya at pag-asa. Kinuha niya ang tilma at ang mga rosas at inilagay sa kanyang pribadong oratoryo. Kinabukasan sumama siya kay Juan Diego sa burol kung saan naganap ang aparisyon. Matapos suriin ang lugar, bumalik si Juan Diego sa bahay ng kanyang tiyuhin. Si Juan Bernardino ay ganap ng gumaling. Ang kanyang paggaling ay naganap sa mismong oras ng umiwas at nag-iba ng daan ang kanyang pamangkin at sinabing susundo ng pari. Sinabi ng tiyuhin sa kanyang pamangkin na nakita na niya ang magandang babae, pumunta sa bahay nito at kinausap siya. Ayon sa pag-uusap, gusto ng magandang babae na magtayo ng simbahan sa Tepeyac Hill at gusto niyang ang kanyang larawan ay tawaging Santa Maria ng Guadalupe. Pero hindi daw ipinaliwanag kung bakit. Ang pangalang Guadalupe ay kilalang-kilala ng mga Espanyol dahil sa Espanya ay may napakatandang sanktuaryo na inialay sa Our Lady of Guadalupe. Mabilis na kumalat ang balita ng himala. Sa maikling panahon ay nakilala si Juan Diego. Ipagkakalat ko ang iyong katanyagan, sinabi ng Inang Birhen kay Juan Diego. Subalit ang Indian ay nanatiling mapagpakumbaba gaya ng dati. Sinimulan na ang pagtatayo ng isang maliit na simbahan sa burol. Pinatayuan din ng maliit na bahay si Juan Diego sa tabi ng simbahan. Nang matapos ang paggawa ng maliit na simbahan, nagprosesyon at dinala na doon ang tilma. Sa kanilang kagalakan, ang mga Indians ay nagpaulan ng pana na simbolo ng selebrasyon. Isa sa kalahok sa prosesyon ay tinamaan ng pana at malubha ang naging kondisyon.
Inilagay nila iyong sugatang lalaki sa paanan ng imahen, nagsumamo at humingi ng tulong. Isang himala, biglang tumayo ang lalaki na parang walang nangyari. Lumipat na rin si Juan Diego sa kanyang maliit na tirahan, sa tabi ng simbahan sa Burol. Siya ang naging caretaker ng lugar. Nanatiling simple ang kanyang buhay. Nagpatuloy siyang nagsaka sa isang bukid malapit sa sanktuaryo. Siya rin ang tumatanggap sa mga pilgrims at gustong bumisita, at walang sawa siyang nagsasalaysay ng mga detalye ng aparisyon. Marami rin ang humingi ng panalangin sa kanya. Sa mga libre niyang panahon, iginugol niya sa pagdarasal sa harapan ng imahe. Lalong umusbong ang kanyang kabanalan. Ganito ang patuloy niyang buhay hanggang sa kanyang kamatayan noong 9 ng Disyembre, 1548, 17 taon matapos ang unang aparisyon. Dahil sa mabilis na kumalat ang mga himala ng mahal na ina sa imahe sa Tilma, ang mga Indians ay tumalikod na sa pag-idolo sa kanilang mga Diyos-Diyosan, mga pamahiin, pag-aalay ng mga tao at poligamyang pamumuhay. Marami ang humiling na mabinyagan. 9 na taon pagkatapos ng mga aparisyon, 9 na milyong Indians ang nagbalik loob sa pananampalatayang Kristiyano. Halos 3,000 conversions sa bawat araw. Napagtanto nila na ang babaeng ito ay higit na dakila kaysa sa kanilang dinidiyos na araw dahil nasa likuran nito ang araw. Nahigitan niya rin ang Diyos ng buwan dahil pinanatili niya ang buwan sa ilalim ng kanyang mga paa. Wala na siya sa mundong ito dahil ang kanyang anyo ay napapalibutan ng mga ulap at nakatuntong siya sa isang anghel. Magkadaop ang kanyang mga palad na nananalangin, na nangangahulugan lamang na mayroong isang mas dakila kaysa sa kanya. Noong 1936, nagkaroon ng isang pagsusuri na isinagawa sa dalawang hibla mula sa tilma, ang isa ay pula at ang isa pa ay dilaw, at humantong sa isang kamangha-manghang resulta. Ang mga hibla ay naglalaman ng walang kahit anong coloring agent. Kinumpirma ng ophthalmology at optika ang hindi maipaliwanag na katangian ng imahe, tila ito ay isang slide na nakaproject sa tela. Ang mas malapit na pagsusuri ay nagpapakita na walang bakas ng pagguhit o pag-sketch sa ilalim ng kulay. Kahit na may kaunting ginawang pagbabago sa orihinal, ang kaunting pagbabago ay nagdeteriorate sa paglipas ng panahon. Bilang karagdagan, ang background ay hindi kailanman nakatanggap ng anumang primer, na tila hindi maipaliwanag kung ito ay tunay na ipininta, dahil kahit nasa pinakamagandang tela, ang coating ay palaging inilalapat. Walang madetect na brushstroke.
Pagkatapos ng infrared analysis na isinagawa noong ika-7 ng Mayo 1979, isang propesor mula sa NASA ang sumulat, walang paraan upang maipaliwanag ang kalidad ng mga pigment na ginamit para sa pink na damit, ang asul na belo, ang mukha at mga kamay, o ang pananatili ng mga kulay, o ang liwanag ng mga kulay pagkatapos ng ilang siglo, kung saan karaniwan na dapat ay nagdeteriorate na. Ang pag-aaral sa imahe na ito ang naging pinaka-moving experience sa buhay ko, ang sabi pa niya. Ang imahe ay tumagal at hindi nagpakita ng mga palatandaan ng pagkasira. Ang tilma ni Juan Diego ay gawa sa isang magaspang na hibla ng cactus na karaniwang nadidisintegrate sa loob ng 15 hanggang 30 taon. Gayunpaman, ang imahe ng Guadalupe ay nanatiling buo sa loob ng 484 years nang hindi kumukupas o pumutok man lang. Bukod dito, ito ay sumailalim sa usok ng kandila sa loob ng maraming taon na dapat ay pinabilis ang proseso ng pagkasira. Noong 1778, aksidenteng natapon ng isang manggagawa ang malakas na nitric acid sa malaking bahagi ng imahe. Sa pagkamangha ng lahat, kaunting mantsa lamang ang lumitaw na makikita pa rin sa kanang bahagi sa itaas. Karagdagan pa, noong 1921, isang bombang nakakubli sa ilang bulaklak ang inilagay sa altar ng direkta sa ilalim ng imahe. Nang pumutok ang bomba, nabasag ang marmol na riles ng altar at mga bintanang 150 na talampakan ang layo. Isang brass crucifix ang nabaluktot ang hugis, ngunit ang imahe ay hindi napinsala. Napagmasdan ng mga astronomo na ang lahat ng mga konstelasyon na naroroon sa kalangitan sa sandaling binuksan ni Juan Diego ang kanyang tilma sa harapan ni Bishop Zumárraga noong December 12, 1531, ay nasa tamang lugar sa mantel ng mahal na Inang Birhen. Napag-alaman din na sa pamamagitan ng pagpapataw ng topographical na mapa ng Central Mexico sa damit ng Birhen, ang mga bundok, ilog at punong lawa ay nagtutugma sa dekorasyon sa damit na ito. Hindi kapani-paniwala, ang mga konstelasyon ay ipinapakita bilang tinitingnan mula sa labas ng langit, sa madaling salita sa kabaligtaran. Para tayong may larawan mula sa isang taong tumitingin dito, mula sa labas ng universo. Ito ay isang snapshot ng langit at lupa, mula pa noong nakita ni Juan Diego ang mahal na Inang Birhen. Gayon din, ang konstelasyon na Virgo, na kumakatawan sa kadalisayan ng pagkabirhen, ay lumitaw sa bahagi ng puso ng mahal na ina, na nagpapahiwatig ng kanyang malinis at dalisay na pagkabirhen.
At ang konstelasyon na Leon naman, na Leon, ay nasa ibabaw ng kanyang sinapupunan. Ang leon ay kumakatawan kay Hesukristo dahil si Kristo ay ang leon ng tribo ni Juda. Binibigyang diin nito na si Kristong Hari ay naroroon sa sinapupunan ng mahal na Inang Birhen. Ang perpektong paglalagay ng mga bituin sa kanilang iba't ibang mga konstelasyon ay naglalarawan ng walang katapusang katalinuhan sa likod ng mahimalang imahe. Natuklasan ng mga ophthalmological na pagsusuri na ang mata ng mahal na Inang Birhen ay isang mata ng tao na tila may buhay. At kasama ang retina, kung saan makikita ang larawan ng isang lalaking nakaunat ang mga kamay, si Juan Diego iyon. Ang imahe sa mata ay umaayon sa mga kilalang batas ng optika, lalo na sa nagsasaad na ang isang bagay na may maliwanag na liwanag ay maaaring makita ng tatlong beses sa isang mata. Sa isang pag-aaral sa ibang pagkakataon, ay nagbigay daan sa mga mananaliksik na matuklasan sa mata na may dagdag na imahe, nandoon si Bishop Zumraga at ilang iba pang mga tao na naroroon nang lumitaw ang imahe ng Our Lady sa tilma. At ang normal na microscopic network ng mga ugat sa talukap ng mata at ang kornea ng mga mata ng mahal na Inang Birhen ay ganap na nakikilala. Walang taong pintor ang makakagawa ng gayong mga detalye. Sa lahat ng mga katangian ng imahe, ito marahil ang pinakakamangha-mangha. Ang mikroskopiko na pagkakahawig ng isang may balbas na lalaki ay natuklasan. Una noong 1929 at muli noong 1951. Ang lalaking may balbas ay tumutugma sa mga kasabay na larawan ni Juan Diego. Walang sinumang pintor ang maaaring makakita ng napakaliit na larawan ni Juan Diego sa mga mata ng mahal na Inang Birhen na sa kalaunan ay natukoy ang mga ito ng pag-unlad ng teknolohiya ng tao. Higit pa rito, imposible para sa sinumang tao na ipininta ang mga imahe dahil napakaliit lamang nitong gawin. Sinuri ni Jose Aste Tonsman, isang Peruvian ophthalmologist, ang mga mata ng mahal na Inang Birhen sa 2,500 beses na paglaki. Nakilala niya ang 13 individual sa magkabilang mata sa magkaibang sukat, tulad ng pagpapakita ng isang imahe ng mata ng tao. Lumilitaw na ito ang mismong sandali na inilatag ni Juan Diego ang tilma sa harap ni Bishop Zumraga. Noong 1970s, isang Japanese optician na nagsuri ng mga mata ay nahimatay. Nang mahimasmasan sinabi niya, ang mga mata ay buhay at nakatingin sa kanya. Hindi kapani-paniwala kapag ang mga mata ng Our Lady ay nalantad sa liwanag, ang mga pupils ay nagsasarado. Kapag ang ilaw ay inalis, sila ay bumabalik sa isang dilat na estado.
Ang larawan ay palaging 98.6 degrees Fahrenheit, ang temperatura ng katawan ng tao. Ito ay isang mahimalang katotohanan na anuman ang nakapaligid na temperatura o panahon, ang imahe ay nananatili sa pantay na 36.5 degrees centigrade o 98.6 degrees Fahrenheit, ang normal na temperatura ng katawan ng tao. Gayun din, si Dr. Carlos Fernandez del Castillo, isang Mexican gynecologist, pagkatapos maingat na suriin ang tilma at ang imahe ng buntis na mahal na inang birhen, ay napagpasyahan na ang mga sukat ng kanyang katawan ay tulad ng isang umaasam na ina sa pagtatapos ng pagbubuntis. Isang himala noong taong 2007 ang nagbigay diin sa Our Lady bilang Patroness of the Unborn sa maraming mga titulo ng Our Lady of Guadalupe. Siya ay iginagalang bilang patroness ng hindi pa mga isinisilang. Ang larawan ay nagpapakita na ang mahal na inang birhen ay nagdadalang tao kay Kristo. Siya ay isang hindi mapag-aalinlanganang saksi sa kabanalan ng buhay at proteksyon ng mga hindi pa isinisilang. Noong April 24, 2007, isang hindi pangkaraniwang ningning ang nagpakita sa imahe sa shrine ng Our Lady of Guadalupe sa Mexico City. Nangyari ito kaagad pagkatapos na gawing legal ang aborsyon ng lungsod na iyon. Ayon sa isang salaysay, sa pagtatapos ng misa, na inialay para sa mga aborted na bata, habang ang marami sa mga mananampalataya ay kumukuha ng mga larawan ng tilma ng Tepeyac na inilantad at pinarangalan sa basilika, ang imahe ng mahal na ina ay nagliwanag. Ang liwanag ay nagmumula sa kanyang tiyan na bumubuo ng isang makinang na halo na may anyo ng isang embryo. Ang inhinyero na si Luis Girault na nag-aral ng larawan ay kinumpirma ang pagiging tunay ng negatibo. Ayon sa kanya, hindi ito binago o sa pamamagitan ng pagpapatong ng isa pang larawan. Natukoy niya na ang liwanag ay hindi nagmumula sa anumang refleksyon, ngunit nagmula sa loob ng tiyan ng mahal na inang birhen. Ang liwanag ay napakaputi at dalisay, iba sa mga nakagawiang photographic na ilaw na ginawa ng mga flash. Ang liwanag na napapalibutan ng halo ay tila lumutang sa loob ng tiyan ng mahal na inang birhen. Ang halo ay may anyo at sukat ng isang embryo. Kung susuriin natin muli ang larawan sa pamamagitan ng pagliko nito sa isang sagittal plane, makikita natin sa loob ng halo ang ilang mga lugar ng lilim na katangian ng isang embryo ng tao sa sinapupunan ng isang ina.
Saint Juan Diego, sa iyong kababaang loob, dahil sa awa ng mahal na Inang Birhen, pinili ka na tuparin ang isang misyon sa paraang nais niya upang mabago ang kalakaran ng pamumuhay ng iyong lipi at matulungan ang lahat ng kanyang mga anak na makilala at magtiwala sa tunay na Diyos na may gawa ng lahat. Saint Juan Diego, pray for us. Our Lady of Guadalupe, patuloy mo kaming turuan at gabayan na magtiwala sa Diyos. Ipanalangin mo kami, lalo na ang mga dukha at inaapi. Our Lady of Guadalupe, pray for us. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.